Kapag may reklamo sa serbisyo ng gobyerno, karaniwang sa social media ang takbuhan ng marami para mailabas ang kanilang hinaing. Pero minsan, hindi ito nakakarating sa kinauukulan. Yan ang sinusolusyonan ng website na bantay dot P H na layong diretsong maihatid sa mga ahensya ng gobyerno ang inyong mga reklamo o sumbong. Balita hatid ni Dano Tingcungco.
Sa social media, ang bawat tuwa at sama ng loob kasama ang lahat. Mula sa mga bagay na ikinatutuwa hanggang sa mga ikinaiirita. Maging ang sama ng loob sa gobyerno at mga serbisyo nito, sagap ng lahat. Pero paano nga ba tayo nakakasigurong makakarating ito sa mga dapat makaalam at makialam? Ito ang nais masagot ng website na bantay dot P H.
Kapag Facebook siya, hindi naman siya talagang nababasa ng government. Fine, kung nababasa siya, nababasa lang siya. Pero of course, kailangan din natin isipin kung saan natin nilalagay yung feedback natin. We want our feedback to be in the right channel.
Ang kasalukuyang focus ng bantay dot P H, mga serbisyo ng mga L G U sa Metro Manila, partikular sa mga serbisyo na may kinalaman sa pagnenegosyo tulad ng pagkuha ng mga permit at clearance. Ang resulta ng mga aktwal na survey sa mga L G U at feedback nakalathala sa website at ipadadala rin sa Civil Service Commission para aksyonan ang anumang matatanggap na reklamo. Sa loob ng tatlong taon mula nang itatag ang website, malinaw ring nakalatag dito ang iskor ng bawat L G U sa Metro Manila, pati alerto kung merong fixer.
There are just one point five million government employees. That's wala pa dun yung elected officials. So it's not an easy job. It's a tough work. And you have to help them do their job as well. Tell them what you need. Tell them what you want to happen. Give feedback. Tell them, incentivize good behavior. Um, kill bad behaviors.
Kasabay ng feedback sa website, hinihikayat din ang publiko na idiretso ang kanilang hinaing sa toll-free contact center ng bayan ng C S C na one six five six five. Para kay Dean Maria Fe Mendoza ng U P National College of Public Administration and Governance, magandang hakbang ang mga online public service scoreboard tulad ng bantay dot P H. Isang paraan daw kasi ito ng pagpapaalala sa publiko na meron silang karapatan sa maayos na serbisyo ng gobyerno. At kung hindi nila ito makuha, may karapatan silang magreklamo.
Natutulungan nila ang gobyerno uh, sa paggawa ng trabaho, ng pag uh, tingin kung merong compliance dun sa A R T A. Uh, in addition, um, it um, parang encourages people participation.
Ang problema raw kasi sa ngayon, kulang sa kaalaman ng marami sa Anti-Red Tape Act, partikular sa Citizens Charter kung saan nakasaad ang proseso ng isang transaksyon, dokumentong kailangan at gaano katagal ito aabutin. Kaya kung may palyadong serbisyo sa gobyerno o paglabag sa Citizens Charter, imbes magreklamo, kadalasan idinadaan na lang ito sa pagiging pasensyoso na likas sa maraming Pilipino.
And pag nagrereklamo tayo, ayaw kasi natin ng maingay. Innately, ganun ang Pilipino. Pero ang ano nga doon, um, meron na dapat na pagbabago.
Dano Tingcungco, G M A News.